Sa mundo ng showbiz, may mga pangalan na agad nagdadala ng ingay, mga anak ng mga kilalang personalidad na agad inaabangan ng publiko. Pero kakaiba si Atasha Muhlach. Hindi lang dahil anak siya ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales, kundi dahil pinatunayan niyang may sariling talento, karisma, at dedikasyon siya na hiwalay sa anino ng kanyang mga magulang. Ngayon, ating tatalakayin kung paano nga ba sumikat si Atasha Muhlach at naging isa sa mga pinakapinag-uusapang host ng Eat Bulaga. Matagal nang kilala si Atasha sa publiko kahit bata pa lang siya. Lumaki siya sa spotlight, laging laman ng mga magazine, social media, at interviews. Pero kahit ganun, pinili ng kanyang pamilya na unahin ang edukasyon niya bago siya tuluyang sumabak sa showbiz. Sa London siya nag-aral, kung saan natutunan niya hindi lang ang academics, kundi pati ang confidence at disiplina. Kaya nang bumalik siya sa Pilipinas, handa na siya sa bagong yugto ng kanyang buhay, ang mundo ng entertainment. Unang lumabas si Atasha sa mga guesting at endorsement deals, at agad napansin ng mga tao ang kanyang charm at natural na charisma. Hindi siya pilit, hindi siya scripted. Kapag siya ang nagsasalita, may elegance, may class, pero sabay may sense of humor at pagiging approachable. Taong twenty twenty-four, nagulat ang marami nang ipahayag ng Eat Bulaga na si Atasha Muhlach ay magiging bahagi ng kanilang team bilang guest host. Marami ang natuwa, pero marami rin ang nagtaka, kaya ba niya ang pressure ng live hosting? Ngunit sa unang linggo pa lang ng kanyang pag-host, ipinakita ni Atasha na karapat-dapat siya sa stage ng Eat Bulaga. Kahit baguhan, kalmado siya, confident, at marunong makisama sa mga kasamahan. Nakikita sa kanya ang respeto at professionalism na bihira sa mga bagong host. Sa bawat segment, nakikita ng mga manonood ang kanyang pagiging natural. Hindi siya natatakot magkamali, at kapag nangyayari iyon, natatawa lang siya at ipinapakita ang kanyang pagiging totoo. Isa sa mga dahilan kung bakit agad siyang tinanggap ng mga manonood ay ang kanyang kakaibang charisma. Hindi siya loud o overacting. Sa halip, calm, confident, at may dignidad. Mayroon siyang aura na eleganteng dalaga, ngunit marunong makihalubilo sa masa. Kaya't kahit mga nanay, tatay, at kabataan ay sabay-sabay na nagugustuhan siya. Ang kanyang boses, tono, at paraan ng pagsasalita ay nagdadala ng fresh air sa noontime show. Sa panahon ng mga hosts na sanay sa sigawan at kulitan, si Atasha ay nagdala ng kakaibang klaseng charm, isang sophistication na swak pa rin sa masa. Malaking bahagi rin ng kanyang tagumpay ang suporta ng kanyang mga magulang, lalo na ni Aga Muhlach, na isa ring batikan sa showbiz. Sa mga interview, palaging sinasabi ni Aga na proud siya sa anak niyang si Atasha, hindi lang dahil maganda ito o sikat, kundi dahil may respeto ito sa trabaho. Sa Eat Bulaga naman, tinuring si Atasha bilang bunso ng barkadahan.
Sina Joey De Leon, Allan K, at Paolo Ballesteros ay laging nagbibigay ng payo sa kanya kung paano harapin ang live show, ang mga contestants, at ang pressure ng camera. Habang tumatagal, naging komportable siya sa kanyang mga kasamahan, at mas nakikita ng mga manonood ang genuine chemistry nila sa stage. Habang umaandar ang mga buwan, mas lumaki ang fanbase ni Atasha. Ang mga clips niya sa Eat Bulaga ay nag-viral sa TikTok, Facebook, at YouTube. Minsan, simpleng tawa lang niya, pero nagkakaroon na agad ng libo-libong views. Naging inspirasyon siya sa mga kabataang babae, isang simbolo ng modern Filipina, educated, humble, confident, at family-oriented. Hindi lang siya basta artista, kundi isang representasyon ng bagong henerasyon ng mga Dabarkads, matalino, marangal, at may puso sa trabaho. Mula sa pagiging anak ng dalawang showbiz icons, ngayon ay isa na siyang icon sa kanyang sariling paraan. At sa Eat Bulaga, hindi lang siya host, isa siyang inspirasyon. Siya ang patunay na kahit sa mundo ng legacy at kasikatan, ang tunay na tatatak ay ang pagiging totoo. At sa bawat tawa, ngiti, at moment sa Eat Bulaga stage, pinapatunayan ni Atasha Muhlach na siya ay isang Dabarkads, sa puso, sa talento, at sa dedikasyon.